Ayan. Nailuto na. Hindi nga lang sa apoy. Sa araw nga lang.
Sobrang tirik na tirik ngayong araw dito ngayon kaya susubukan namin magluto ng itlog. Malinis na yung kawali na to, babanlawan ko lang ng tubig. Gawin ko dito, ilalagay ko to sa ibabaw ng yero. Tapos magpiprito ako ng itlog dito.
Ayan, nakikita nyo, tirik na tirik ang araw ngayon. Subukan natin kung makakapagprito tayo ng itlog gamit ang araw. <laughs> Mamaya pagbalik ko, sigurado mainit na yan. O, ayan, tuyo na. Maglalagay na ako dito ng mantika. Okay na, okay na yung mantika.
Maliligo ka?
Ito yung mantika, maglalagay tayo dito. Tapos ang piprituhin ko lang dito ay itlog. Ayan. Ah, hawak. Hawak, hawak. Ayan.
Ayan, pagkatapos ko maligo ay kukunin ko na itong kawali kasi nga mainit na siya.
Kukunin ko na siya. Lagay natin dito. Kay alis! Alis, alis, alis! Bilis! Ito, magpiprito na tayo dito. Ayun, ayun na ano. Nakapagprito. Ito lang, isa pa. Muna. Isa pa.
Kasi nagluluto sila ng egg. Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Tingin. Ayan, isa pa.
Masarap si buhay ko. Hindi ko alam.
<laughs> Tapos lagyan natin ng asin. Asan na yung paminta? Lagyan natin ng konting asin. Tingin. Ayan natin.
Ayan, kung napapansin nyo, medyo luto na yung iba, tapos yung iba matubig pa. Kaya ang gagawin ko, ibibalad ko ulit sa araw kasi mali yung nagawa ko. Mali kasi yung ginawa ko. Dapat pala hindi ko tinanggal yung kawali dito sa yero para tuloy-tuloy ang init. Kaya ang gagawin ko, babalik ko uli. Ayan, mag-aantay lang uli ako ng mga ilang minuto dito. Ayan, pagkatapos ng mga ilang minuto ay chinek ko na nga uli dito sa may yero. At eto na nga siya. So eto na nga, nakikita ko nga tumigas nga dito yung mga puti-puti na to. Pagkakaiba lang talaga nila, pag sa apoy, medyo fluffy yung itlog. Pero pag sa araw, natigas tong itlog. Ayan na nga, kinuha ko nga to sa bubong kasi titikman ko naman siya. Ayan, nakaluto nga ako ng itlog gamit ang araw. Pero ang pagkakaiba lang nila, sobrang mamantika nga lang to.
Tikman natin yan. Ay! Ay! Sayang.
Pero ang saya sa sobrang init nga, makakapagluto ka nga ng itlog. Syempre, mas masarap sa apoy kasi lutong-luto talaga siya.